Hello guys, ito na po yung update nung tanim ko dito sa aking garden. Ito na po yung sitaw. Hindi ko muna didiligan ngayon kasi medyo basa pa yung ilalim. Oh, basa pa. Bukas ko na lang didiligan para hindi gaano magastos sa tubig kasi dito mahal ang tubig. Sayang din kung buhos tayo ng buhos ng tubig. Hindi naman kailangan. Ito yung sitaw dyan. Tapos ito na yung patola. Ayan, may lumalabas na siyang maliit na dahon. Ayan. Ayan na po yung aking patola. Medyo maganda-ganda na po. Nakaka-recover na siya. Ayan na. Doon. Ayan. Yan po yung aking patola. Ito po yung balag niya. Nakahanda na po siya. Tapos punta naman tayo dun sa may banda ron. Yan na yung aking sitaw. Medyo marami yung damo pero bubunutin ko ito bukas para malinis, hindi walang kaagaw yung sitaw na damo. Kasi malakas din kumain ng ano yan eh, pataba pag pabayaang lumaki. Yan na siya yung ibang sitaw ko. Yan. Sitaw. Dito pa yung sitaw kong iba. Bukas ko na lang didiligan para basa pa naman yung lupa eh. Ayan. Pasok tayo sa loob. Ayan yung mga nakahanda kong tubig pangdilig. Ito yung upo. Ayan. Upo siya. Hanggang doon. Ito. Bukas ko na rin didiligan yan ng umaga bago ako papasok. Tapos, ayan naman yung Nepali na nag-iikot-ikot dito nang uusyoso sa mga tanim ko. Yan. Ito yung aking kalabasa. Yan, yung aking kalabasa. Ito yung tanim kong kalabasa. So, ayan muna guys ang update.